I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Hello, mga kumads, hindi lamang pag-feeding ng mga bata dito ang pinunta namin. Ang pagkuha ng itlog dito sa kanilang poultry ang aming gagawin, ang aking gagawin pala. So, nakita ninyo, mga ilang manok ito, Jo?
42.
42, kahit na 42 manok lang, marami ng itlog ang pwede ninyong makukuha. So, isa naman itong pwedeng maging hanap buhay. So, kikita kayo dito sa itlog ng mga manok. So, tingnan ninyo, mga kumads. So, mag-harvest tayo ngayon ng itlog dito. So, ako ang mag-harvest. So, mayroong malaki at mayroong maliit. So, ang presyo ng itlog depende sa size nito. So, mayroong small, mayroong medium. So, hindi pa siya nangingitlog ng large. So, small at medium pa lang ang kanyang iniitlog. So, tingnan niyo, mga kumads. So, mag-i-enjoy kayo dito sa pagkuha ng manok. Ng itlog ng manok pala, hindi manok. So, mga how many months ini nga pwede na ang ila nga pangitlog? Pangingitlog ng manok, ilang buwan ang kanilang mangingitlog sila, mag-stop sila ng pangingitlog?
3 years.
Ay, 3 years. So, kikita ka talaga dito sa manok. So, hanggang 3 years pala ang pangingitlog ng mga manok na ito. So, kahit na 42 lang, the most, pila ka tray ang mga itlog niya araw-araw?
Tanan sila. So, makatipon kami permi 42 pieces.
Wow.
Or one tray and a half.
Okay, okay na ito. So,
Depende pa kung small, medium, or large.
So, tingnan niyo, mga kumads. Mag-i-enjoy ka sa pagkuha ng itlog. So, kung mayroon kayong bakante sa inyong bahay, pwede niyo itong mapagkakitaan.
<laughs>
Mabubod ko.
Mabubod ka, chicken.
Tingnan mo, dyan mo, maraming eggs. Na? So, for now, mga one tray rin ang kanyang itlog.
Parang gold ito. Ano kaya kung gold ito?
Parang namumulot ka lang ng gold.
Golden egg. <laughs> Parang namumulot ka ng gold. So imagine, araw-araw, kikita ka ng itlog, one tray na itlog. So, depende sa sizes.
May videohan ko pa samtang gagwa gid sa bulo ang ano.
So, mayroong 6 pesos, 7 pesos, at 8 pesos ang price ng itlog ngayon. So, ito na mga kumads. So, tingnan ninyo for 3 years, kung maganda ang inyong pag-aalaga sa mga manok ninyo, marami silang mangitlog sila ng mangitlog araw-araw. Di ba mga kumads? Okay, kukuha na tayo ng mga ano nila, gulay dito. So, hello mga kumads, dito naman tayo sa kanilang garden. So, hingi tayo ng mga gulay dito. So, para pag-uwi natin, meron tayong lulutuin na gulay. So, oh, mayroon siyang mga ano pala, oh, sili.
Kamatis.
Ito, sili rin. May kalabasa di si ano ko no mo. Pagkakali sinita sa iya. Ari, pwede pa ni makuha, oh.
Okra.
Ano yung gulay? Ay, wala pa. Iya nga mga ano. Ano mga ano? Meron sila ditong okra na mga tanim. Tingnan nyo. Ha?
Ang lalaki.
Ang laki ng bunga. Mayroon silang, ano ba ito? String beans. No? String beans. Meron din siyang ampalaya. Tingnan nyo mga kumads. No? Ampalaya. At saka mayroon din siyang kalabasa dito. Ito naman ay balinghoy.
Kamote. At kamote.
So, kamuting kahoy ito. Ito naman, meron din siyang kalabasa. So, tingnan nyo mga kumads, ito ang kalabasa. So, sa kalabasa, kahit ng kanyang bulaklak, pwede itong ilagay sa munggo, no? Pwede itong gulayin. Ang iba naman, sinasalad nila ito. Ito rin, mayroon silang sili. Tingnan nyo, siling haba. Oh, meron siya. Napakasipag ng aking pamangkin. Ay, tingnan nyo man, marami ng bunga ang kanyang sili. Oh, tingnan mo, sa itaas mayroong balid. Kilala niyo yung balid? Parang upo ito na bilog. No, pero nandun sa itaas, hindi pwedeng makuha.
No, meron siyang kamote. Kanina, kamuting kahoy. Ito naman, kamote. No, itong talbos, pwede itong kunin at saka lutuin. No?
Ayun palang kalabasa niya.
Oh, ang kalabasa. Tingnan nyo, may bunga na pala, mga kumads. Ito na. No, mayroon ng bunga. So, hindi na namin kukunin yan. Palakahin muna <laughs> namin. So, let's go na, let's go na, mga kumads. So, napakasaya talaga ng buhay dito sa probinsya. So, pwede kayong magtanim ng gulay, mag-alaga ng hayop, no? At saka preska pa ang hangin. So, tingnan niyo, mga kumads. Ito ang string beans, kulay pula. Kulay pula pala ang kanyang string beans, mga kumads. Ay, may mga bunga ito. Ito. Kukuha tayo ng ilang piraso.
Picture, i-picture ni ba?
Oh. Pwede ni mautan, Mar, no? Amar? Nakuha ko na gani.
Mga linghod, di ko.
Ibutang ko sa utan.
Ang ko mga laya. Hindi ko pag-video.
Kalalaya naman gani, bed, no?
Kay hambal ni Manong, makadto di sa kuno, ano niya, wala, eh, man. Ay, ito, mga ano ta?
Pwede ni siya, Mar, maluwag. Ano pa na eh?
Liso ya lang.
Liso lang, hindi lang na. Ipagulang na lang na. Pisan sa imo ba? Sabi na.
Tanom naman liwat.
Oo. Ari ko, ari ko.
Ito pa may malakas.
Ito pa, mga kumads. Ayan. Pwede na ito. Isahog ko. Ayan, ito na, mga kumads. <laughs> Hello, mga kumads, dahil nandito kami, lubos-lubosin na namin. So ngayon, kukuha na kami ng papaya. So maraming puno ng papaya dito, maraming bunga.
Oh, ang ulo ni Johnny, ho. <laughs> Wa na. Oh, isa. Dugangi isa dyan, mangayo man kami. Kag si Jima, mangayo man. Ari, oh. Ari, oh, sa pihak. Si Jima, mangayo man dayon. Oh, ako, isa pa.
O, tatlo.
Kay Jima, isa, isa akon, isa imo.
Away ko, hindi ko.
Ate, sige.
Oo. Okay.